Guys, marami pala siyang dalang reserbang kawil, oh. Naka eh, may mga kawad na guys. Para kabit-ang kabit na lang daw siya. May mga kawil na rin kasama guys. Yung balik kakabit na lang talaga sa ano kanyang hapin. Yun, nakapamili na siya ng kawad ng kawil. Tapos namimili pa siya ng isa pang reserba guys. Yun yung inunat niya, yun yung ikakabit niya. Tinakpan ulit at ibinalik sa kanyang timba. Yun. Uh. Yan na guys, yan na. Kakabit na ulit ng kawil. Yan. Ayan na, ayan na. Yan, yung kanyang kinuha kanyang hapin. Ayan. Pinulupot nansi para mas matibay. Doble, doble, doble. Hmm. Proseso pala pagkagawa ng ano guys, yung hapin ng pantanigi guys. Kailangan matibay ang pagkakabuhol, hindi basta buhol lang. Yan guys, oh.
Ayan.
Daming buhol guys, oh. Yan, talagang matibay ang pagkakabuhol niya guys, hindi kagad basta-basta mapuputol.
Kutsilyo.
Kutsilyo wala din eh, nasa iyo. Nasa likod yata. Wala din eh. Para mga binibigay sa kutsilyo.
Ah.
Ba? Oh.
Wala din eh. Babi na mo sa timba. Ayan. Yan o. Tapos kukuha ng pamain doon sa, sa aming buhayan guys. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang mga pamain namin. Ayun, nagkalabsawan na doon. Ayun, kumuha ng isa. Binalik ulit doon. Yun o, yun o, yun, hinagis na. Yun guys, buhay na buhay guys. Oh. Oh. Kailangan kasi lagi guys, sa buhay ang pamain. Yan. Lagi ito ulit. Yun, hinulog ng bato. Ito yung bato niya guys. Ayan, yun. Stainless yan guys. So, tara na. Abangan na ulit natin mamaya guys kung anong huli, mahuli. Sana naman guys, tanigi na guys.